Sinakyada kan pinagsarong pwersa kan Philippine Drug Enforcement Agency Albay, Regional Special Enforcement Team, asin Legazpi City Police Office, ang sarong drug den sa Barangay Bigaa sa siyudad nin Legazpi, poko mas o menos alas 6:45 banggi kan nakalihis na Miyerkules. An operasyon nagresulta sa pagkakaaresto kan tolong suspetsado na sinda Ryan Unggotan Buragay na target sa operasyon asin drug maintainer, asin duwang bisita kaini na dai na pinangaranan pa kan otoridad. Na-recover sa posesyon kan mga suspek ang nagkapirang plastic sachet laog ang pigtutubodan na shabu na may gabat na 13 gramo, 88,400 pesos ang street value.
Matagal na itong binabantayan, lalo na nga nire-require tayo ng quota yung habituality ng isang lugar kung talagang ginagamit ba itong drug den. So, marami tayong mga activities na dapat gawin base na rin sa activity ng tao. So, matagal nang minamanmanan siya. At ito namang mga bisita naman 'to eh. Yung iba naman is mga visitors eh. Frequent visitors 'to.
Saro ang Barangay Bigaa sa pigdeklara man kan saindang opisina na drug-cleared barangay sa siyudad nin Legazpi. Kun babawion ang deklarasyon, sigon kay Hubay, dai man ini mangyayari.
So happen, unfortunately, is may participation ang ating barangay officials. So yun yun. Kaya, ano, kaya hindi siya mare-reverse status kasi nagkaroon ng involvement yung ating mga barangay officials para doon sa pagkakadismantle ng drug den.
Sa Paracale, Camarines Norte, dai naman nakapalag pa sa otoridad ang apat na persona na naaktuhan na nagagamit nin iligal na droga matapos kan pigkasar na buy-bust operation sa sarong residensya sa Purok Yakalbi, Poblacion Norte, poko mas o menos alas 4:42 ning hapon kan nakalihis na Martes. Sa impormasyon, matapos na mapabakalan ang pusher buyer kan babaeng target sa operasyon, duman naman ini inaresto, na nagresulta naman sa pagkakadiskubre kan tulo pang persona na naaktuhan pang nagagamit nin iligal na droga. Na-recover sa mga suspek an siyam na pidasong plastic sachet laog man ang pigtutubodan na shabu na may gabat na 12 gramo o 81,600 pesos ang street value.
Na siguro kung bako man ngunyan, sa mga masunod aldaw, kamo naman ang masunod na madadakop. Kaya ang advice ko sa indo, punduhan na nindo. Ta mas dakol ning legal na paagi para makakuha kita ki kwarta na pangsustento sa pamilya.
Sa presente, nasa kustodiya na kan otoridad ang pitong suspetsado na naampang ngunyan sa kasong pagbalgar sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.